Konnichiwa mga ka-quality. Panibagong araw, panibagong cup unboxing tayo. Napaaga yung dating ng manok natin. So may bago tayong colorway pala ngayon na aabangan ninyo. Konti lang dumating na stock ng manok. So unahan na lang kayo at hindi natin alam kung kailan ulit ang susunod na restock ng mga manok. Hindi natin patatagalin, unbox na natin agad. Hindi lang pala manok yung laman nito. May iba pa tayong cups na in order. Lalabas natin lahat. Yan, no? May panibago kayong aabangan. Unahin ko muna to. First natin yan, free. Ito yung suot-suot na cup ni Uncle Drew. So, ayan yung, ayan yung harap, side, tapos yung likod. Ayan siya. Then yung loob. Check natin yung fittings. Yan, mga na, sa mga nagtatanong pala ng Playboy natin na box logo Supreme, ah, wala na akong makuhanan nito. Wala na tayong makukuhanan. Yun, no? Ayan yung fitting. So, ang available natin dito, dalawa. Dito sa free na to. Dalawang piraso. Next natin, yun, ang dami. Starbucks. Dami nating Starbucks. one, two, three, four, five, six. Anim na piraso. Next na available dito, seven one half, tatlong seven one half, tsaka, tsaka tatlong seven one four na Starbucks. Ayan, napakita ko na to sa previous na vlog natin. So, ipapakita ko ulit sa mga hindi nakakita. Ayan yung harap, side, yung likod, Starbucks, New Era flag. So, ayan yung loob. So, may available tayong anim. Next, number seven, compound, Lakers. Ayan yung side, Lakers logo, likod, compound. Ayan, snapback, loob, then yung kabilang side. Check natin to.
Sakto. Terno dito sa ating damit. Panalo. Ganda. Ayun yung side. Then, yung likod. Panalo. Ganda. Tapos, eto na. Ito na yung mga nag-aabang ng manok natin. Meron tayong dumating na three, six, nine. Siyam na piraso. Pero naka-reserve na dito yung iba. So, unahan na lang ulit kayo. Papakita ko muna yung unang manok. Ito yung mabenta natin na pula. Red colorway natin na manok. May tatlo tayo. Ito ko. Ayan yung side. Likod. Ayan, may sun. Then yung kabila. New Era flag. Then, ayan yung manok natin na logo. Snapback. Yan yung loob. Ah, shoutout natin si Ma'am Angelica. Kumuha sa atin ng isa nito. Papuntang New Zealand. Tama ba? New Zealand yata si Ma'am. Dadalhin niya, dadalhin niya daw sa New Zealand. Shoutout natin si Ma'am. Tapos eto. Eto yung bagong colorway. Ayun oh. Tatlo din. Manok natin denim. Ganda ng details niyan. Diba? Panalo. Yung likod. Same lang, sun. Tapos yung loob. Siyempre, kailangan natin subukan to. Yun. Ganda. So, ayan yung fittings niyan. Yung abo natin na manok. Then, yung side. Likod. Ganda. Ganda nitong denim natin. Panalo. Walang dumating na black. So, sa mga naghanap ng black, hindi ko alam kung kailan. Last but not the least na colorway, itong two-tone natin. Ito panalo din. One, two, three. Tatlo. Yung dumating na two-tone natin. So, ayan siya. Ayan yung harap. Then yung side, Philippine flag pa rin. Then yung likod, araw. Kailangan din natin itong subukan. Yun, no? Ganda naman. So, panalo na naman itong manok natin. Ayan, tatatlo lang to ah. Tigtatatlo lang ang dumating. Tapos yung iba reserve na. Kaya unahan na lang kayo.